Kinaya ta, hangin.
Ayan, iba-iba?
Tingnan mo guys. Isang kilong tansay, kanina pa ako din eh. Isang oras na.
Wow. Gawa yan ng pinsan ni Kuya Res, si Raven.
Basta kaya din.
Kaya yung isang
Kaya no?
Tutoy ko lang gumawa niya na, no?
Oo.
Ang galing na si Raven Bangcoro. Pinsan ni Kuya Rez TV. Oh, bigay niya to sa aking anak. Oh, pag-graduate mo to kay Clyde na. Oh. <laughs> Ah, di ba?
Meron na, Suego.
Anak, hawakan mo. Hawak. Mga batang 90s.
Suego.
Andito lang yan. Sa amin, dito sa Batangas.
Pakain ko muna, para ano.
Ang galing. Pero may mga nagpapagawa rin sa'yo.
Ha?
May mga nagpapagawa rin sa'yo.
Oo, bayad o.
Ang galing oh. Dapat lang. Ba, hindi biro ang gumawa niyan, oh. Ano yung kalaki, oh. Paka-talented. Galing.
Hmm?
Raven. Yan naman si Cody at si Clint.
Yung hindi, alisin na.
Nagpupulo. Nasaan ang sa iyo, Cody? Ah.
Pwede ka rin? Diba?
Oo, para
Pwede ba yan?
nag-aaway ko.
Ito na. Ayun, ito na.
Takantang si RG.
Naku po, mag-invest kayo sa tansi. At napakamahal pala ng tansi na pangsaranggola. Salamat sa nagpag-graduate kay Kuya Clyde. <laughs> Ninang Jen. Ang 500 may sukli pa. <laughs> Thank you, Raver. Napaka-talented na bata, oh. Galing.
<coughs> Magkano ganyan kalaki?
Nari mga 400.
Eh, ito, magkano? Nasa 1,000?
Oo.
Oo nga, di, ang galing.
Doon may nakapenta ko, lakan na gusto lakan 90 ko eh.
Oo nga, gawa.
Mga tatlo saranggola ang susunod. Ang isa pa.
May mga nagpapagawa. Dapat pinopost mo. Ayan, sa Facebook mo.
Nag-post na ako. Nabenta nila. Nalimot nila yun.
Sa inyo?
Sa dagat, nalimot.
Oh, yan ang tansi. Hahawakan mo. Ha, bebe?
Pagbili mo, ba, maaari ka lagi libre.
Ang ganyan daw ho, 500. Yung hawak niya kanina, 1,000. Ang galing nga.
Oo, ay, Sino gumawa?
Si Raven.
Siyang magaling gumawa yan.
Sabi ko nga, ikinakamana sa umping ano, mahusay ang kamay.
O ako naman marunong din gumawa niyan eh. Kasi na eh.
Hindi lang na tayo. Ako sa marunong din.
<laughs> Ang haba ah.
Mamahal ka lang gumawa niya.
Ay, Diyos ko, oh.
Hey! Pag kulang pabalat na hindi na ako bala rin. Saro na ka rin.
Alis.
Di ba pala lang hila, dali. Di ba pala lang hila, dali.
Alis. Yun, ay! Ala, hindi ko na video pinaano ni Kuya.
Eh, taas mo dali.
Ang kuya! <laughs> Isa pa, medyo malapit pa. Ayan, <laughs> wait lang. Si Kuya, ha, Kuya. Gihilahin mo pa, Kuya, banatin mo. Yun, ay! Mahina pa. <laughs> Tawa si tatay. Go, tatay. <laughs> Si tatay. <laughs> Ang lapit. Kuya. Lakas ng hangin.
Pupunta.
Gagayin din kami dati eh.
<laughs> Ako hindi ko
Yung ano lang,
Yung dati
naranasan yan.
maliliit lang.
dito, dito na mga nakataling yan.
Pero ako takbo ako sa tubuhan doon sa amin sa likod sa Muson.
Kung yun, kung malakas pa ang ko na di.
Kung yun ay taba,
Lagi hindi yan meron. Pag malakas ang hangin, lagi na riyan.
Grabe ang hangin. Ito maganda magpapagayo pag gantong oras.
Ayo, pagka ganito lang, nagawa nyo.
Aha.
May pagka...
Anak, ano uli? Ayan! Ayan, huwag ka natin bumaba sa bubong. Ang maglolo. <laughs> Ano maglolo? <laughs> Takbo ang maglolo. Ayan, maglololo. Oh. Papapagayo.
Malakas ang hangin eh.
di may haptic live.
Tapos alalayan na lang ng tatay. Baka madala siya eh. <laughs>
Eh, aba mo. Doon, punta ka doon. Punta mo si Kuya. Oh, maluwag. Maluwag na sumba.
Ah, ganyan. Na ano siya eh, parang nasirok. Yun, sumirok na uli.
Na.
Ang ganda ng hangin eh.
Hindi ayos ang tali niya. Tay!
Clint, mahalas! Ay, kaya pala nasirok.
Mababa pa eh. Nawawala ang hangin. Nawawala na. Gaganda ng dalawang yun eh, oh. Tingin ko yung maliit. Bakit ikaw di sumama sa kanya, ma?
Ang ganda.
Ha? Oo nga. Si oh, yung pala magano eh,
Gayang-gaya nga na eh. Ikaw maingay ma-vlog.
gagawa yan na kanyang bahay si...
Hindi. <laughs> O, mag-ama oh. Busy sa pagpapagayo.
Ba't ang ganda dalawa?
Ano yan, kay Raven at kay Cody yata yun.
Lalaki din.
<laughs> Ayan.
Yan, kaya niya. Kaya. Yan, malakas mga hangin.
Ah, 1, 2, 3.
Eh, sakit sa kamay.
<laughs> Matalas ang tansi.
Yan. Lalusay. Parang mabigat lang ang kaliwa. Kanan. Kaliwa.
<laughs>
Ilay.
Ang galing.
Ilay.
Baka bumagsak sa akin.
Kaya daw napunta eh.
Yan, natayog na. Batang 90s. Daddy! Pug.
Konti pa rin. Karga! Konti-konti pa pala. Hindi, binaba. Konting baba, tsaka konting kiling sa kantin. Konti pa. Pero hindi ay, at time na, hindi yan.
Natimbang naman eh.
Nawawala ang kangkang.
Yan na, mabagsak na naman. Si Daddy na daw.
Eh, ay, baba mo na konti, ipod ng paparin ni Patay.
Ay! Sasabsa. <laughs> Ang halas!
Tagilid?
Oh, itang ipod ng paparin eh. Konti lang, kunin mo huli.
Oo, Daddy, hindi siya magkabalance.
2,000 years later.
Wow, ang taas.
Sa bahay nga namin may paniki. Dati. Ano? Bakit?
Wow! Bye-bye!
Uso pa dati competition yan.
Bye-bye. Ilang taas na?
Maganda dyan yung isa, yung box lang.
Mataas na. Nang tumaas na.
Ayan, tumining na. Kanina tumaas din kaso nasirok.
Ganda na.
Ayan na.
Naligi lang ako.
Diretso na yan.
Ito? Ano ito? Bye! Ano tawag dyan? Bye!
Yan na naman.
Layo na yung ano na.
Higpit sa saranggola ah. Inabot na ng gabi eh. Ate. Kuya ah.
Kanan.
Kailangan na ng ano. Hanapin mo na alin na ng kanan.
Yan, sa unahan yan.
Kinukuha na yung saranggola. Andun sa taas. <laughs> Kasi bukas uwi na kami ng Cavite.
Dapat iiwan.
Yan, nagguantes na. Mahapdi ng kamay.
Sabi ko yun. Pag naman dyan baka may madali. Ah, sa likod!
Ito, ba nakalagay doon kay Paul eh.
Ha?
Ito nakalagay kay Paul eh.
Sino ano, kalapit dun?
Ang ganda.
No.
Yeah.
Kakain na tayo. Mamaya mo na balikan yan. Naghahayin na eh. Gutom na ang tatay.
Asa yung ano kami, yung aming kaliwa?
Ano ulam natin?
Ayan, iba-iba?
Guys. Tingnan mo guys. Isang kilong tansay, kanina pa ako din eh. Isang oras na.
Pinusto niya yan. <laughs>
Hmm?
Kaligayahan ng anak, kaligayahan ng ama.
Tuligyan din ng lulo.
<laughs>
Ang ano, tuwan si Papa doon.
Takbo eh.
Masakit daw ang kanyang kamay.
Lolo. Nasaan na? Ano ginagawa? Ano nakalagay?
Nasaan na kaya, daddy?
Ano nga?
Pero mahaba ng iyong na ano?
Oo. Try mo.
No, ayoko, dad. Baka hindi ako makapagsulat.
Nakakamay ko.
Grabe ang pawis ah. Ang paa, hoy, boy!
<laughs> Tsinelas ko.
<laughs>
Ano, ang din mo akin.
Ano kasi kuya? Ano, happy kuya? Sa pag-graduate?
Happy. Siyempre.
Ano po?
Apa.
Happy, happy ang boy-boy. Mga batang 90s.
Asa na kaya yan?
Nararanasan ng aming mga anak. Hanggang ngayon.
Yan na yan, tabi natin.
Hindi, TV yun.
Hindi ba nananabi yung kanila?
Okay.
O siya, magbabalik na sa bahay. Yun ang katapat lang naman ng bahay ni Dad, ni Kuya Rez TV ang tubuhan. Ang haba pa yan.
Maluwag pa rin daddy na pa rin.